<clears throat> Yes mga boss, ito yung entry dama puzzle. Papakita natin yung solution. Ito yung dalawang dama, no? Ito ay pion, ito ay pion, ito ay pion, ito ay pion. Itong green, papunta na dito. Dadama, dito dadama. So, dito, unang tira ang pula, kailangan hindi makadama ang green. Okay mga bossing. Yan ang ating bibigyan ng solusyon. Okay. Ano ang tira ng pula para hindi makadama ang green? Okay. Ano ang key move? Ganito mga boss. Yung isang dama ay papakain mo to. Yan. Kain siya. Tapos yung pion, pakain mo ulit. Yan. Tapos yung isa mong dama, hilahin mo dito. Yan. Magta-timing yan. Siyempre, yun lang ititira niya. Okay. Pagtira doon, timing ka dito mga bossing. Yan. Timing ka dyan. Hindi siya makababa dito, oh. Kasi papakain mo yan, pupunta ka doon. Oh, hindi na makakadama yan. Okay, balik natin. Tumira tayo dito, ano? Hindi siya makababa. So, anong gagawin? Hindi naman siya pwede dito. Kakainin. Di yun ang ititira niya. Pwedeng dito, pwedeng dito. Pag dito siya, mga bossing, tatiming ka lang dito. Yan. Timing lang. Saan siya? Dito. Hahabulin mo yan. Yan. Pwedeng sumabay, no? Di pag sumabay, di dito ka kakain. Pag umilag, mga bossing, o ilag ka rin. Yan. Ngayon, mangyayari, sisingit. Oh, sisingit. Kasi makadama lang siya, eh, no? Pag singit, di pakain mo yun. Kain siya, ubos. Yun. Yan ang ating solusyon mga bossing. Ulitin natin, baka meron pang ibang tirang ano. <clears throat> Basta ang ating key move ay Pakain to. Balik siya. Pakain to. Tapos dito tayo. Okay. Dito siya. Dito ka. Yan. O, dito sa, hindi talaga makapunta dun eh. Kasi papakainan. Tapos pupunta ka ng gitna. Kanina dito eh, ano. Paano kung doon? Doon naman siya, ano. Ang gagawin. Eh, timing pa rin. Eh, bababa na yan. Ganun pa rin. Same process. Pag umilag, dito lang. Ito talaga, tira niya, sisingit. O, pag singit, pakain. Ayun. Alright. Okay na mga bossing. Yan ang ating ano, entry dama puzzle na ipinost kagabi. So, yan yung solution mga bossing. Hindi nakadama yung green. Alright.